Yan na ang tabo. Yan. Medyo lumalayo tayo, no? Dahil uh, putik yan. Baka tumilamsik yan. Tapunan tayo. So isa lang pala yung gadget nila. So hindi pa umabot yung plehe. Ando doon pa. Pagka umabot yung plehe dito, so itatali yung uh, dulo noon, yung tali, para hahatakin nila, para magkaroon ng uh, hatakan magkabilang panig. Hindi pa umabot sa kabila. Baka tinatamaan naman doon yung ano, yung ugat ng kahoy, no. Pahirapan sa kanila itong uh, isang uh, ano na ito. Hindi basta-basta lumulusot itong plehe. Oh, kasi may malaking puno dito. Doon mismo sa tabi ng uh, ano na yon, tabi ng uh, butas na yon. Ito, ang puno na napakalaki. At uh, meron silang uh, drainage doon. Hindi lumulusot-lusot yung uh, plehe, mga babayan. Ano, uh, inano nila uli para uh, i-area uli, no?
Tupi mo konti yung dulo. Kasi naka, ano eh. Hindi nga umabot pa eh. Nakatiyaya eh. Ano ah, ito? Tiyaya yung ano. Kakaka niya oh. Yan, ganyan.
So i-area nila uli, binali ng konti para
Alam mo, lagi magaling. Ano nito? Paano naman tayo tayo
So ginagawa nila ngayon mga kababayan ay uh, pagpapapasok na itong play na ito para makabitan ng uh, magkabilang dulo nito, kabit yung tali nito at uh, hatakin. Pero pahirapan yung uh, pagpasok ng play dahil nga may tinatamaan na matigas na bagay sa ilalim.
Ibabaw mo konti. Taas, i-ano mo. Oh. Taas mo konti. Angat mo konti.
Ah, mali yung pagkabaluktot.
Tama yan. Sige, angat mo.
Oh.
Ito pa. Alam mo ba yung angat pa ganun konti?
Dapat pangat. Oh.
Uy. Pag ano mo konti, paibabaw mo konti. Oh. Tingnan mo ang baluktot na yan. Oh. Yan.
Ayan.
Oh.
Ayan, ganyan.
Tama na.
Sige pa.
Tama na. Makinig kayo sa akin. Dahil nagaganyan ako. Ako nag-ano ng ganyan.
So, subukan na naman mga kababayan kung uh, makapasok na ito. Ayan.
Wala, wala. Dahan-dahan. Yan. Hindi na ganyan. Hindi minamadali yan.
Ayan na, parang uh, uh, mahaba na yung nakakabaon. No? Ayan. Parang tumigil uli. Pero mahaba na, no? Uh, inabot na yung wala, hindi nababasa.
Tama yan sa ugat.
Nahirapan pasok yung play. Oh.
So yan ang dahilan itong puno na ito. Tumatama yung uh, dulo ng plehe sa ugat ng kahoy dyan. Hihilaan uli. Pahirapan itong uh, butas na ito. Mapasukan ng plehe. Uh, hinugot nila uli, no. Nahirapan silang uh, pasok talaga itong uh, plehe na ito. Lahat ng uh, mga diskarte ito na, ginagawa na nila ng uh, mga diskarte na malupit, no. So titingnan natin kung uh, magagawa ng paraan to. Pag uh, hindi nagawa ng paraan to, uh, wala silang uh, magagawa kundi ano na lang, no, ay pag uh, ano na lang to, ay magbutas uh, ng ibang uh, ano uh, drainage. Ayan. Papasok na na muli, no. Oh. Dahan-dahan. Dahan-dahan bigla. Ang uh, ginagawa na ito, ito yung pagsusundot, no. Ayan, uh, may tinatamaan na, na naman. Ayan, tamaan na naman na ano, tigas na bagay. Oh. Ayan, oh. Hirap po. Ayan, naka ano na, double uh, gadget na sila. Parehas na silang may gadget. Change court.
Ah. Nakikita ninyo mga kababayan, no? Uh, paikot-ikot lang yung tubig, hindi siya bumababa. Ayan na yung ano, ayan na yung tabo. Ayan. Yung kanina palang inspector, no, yun yung pinaka-general na ano, general foreman nila inspection. So kailangan daw babalik-balikan to para malinis talaga sa ilalim. Pero nakikita po ninyo, no, uh, umiikot-ikot lang, napakabagal yung uh, baba ng tubig. Ano, umiikot-ikot lang yung tubig. Ibig sabihin, barado doon kasi doon uh, papunta, no, yung uh, tubig. Uh, palagos doon sa ano na yun, ng uh, tubig. Uh, mababang portion na yon. Pero makikita po ninyo, hindi bumababa kaagad, no? Uh, uh, umiikot-ikot lang yung tubig.
So sana nga maabutan natin, no? Uh, masaksiyan niya natin yung uh, pagbubutas diyan sa gitna, no? Titingnan natin kung uh, kakayanin nila. Dahil uh, may nakaparada pang sasakyan yan, no? Umalis na, pero kailangan yung dalawang sasakyan ang aalis. Kikita ninyo, hindi bumababa, hindi eh, bumababa yung tubig eh. Parang umiikot lang siya. Ah, malapit na naman lalabas yung tubo, yung tabo. Ayan. Yo. Ayan na ang tabo. Ayan. Medyo lumalayo tayo, no? Dahil uh, putik yan. Baka tumilamsik yan. Tapunan tayo.